Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay twenty-seven ng Hunyo twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais disisiyete ng umaga. Araw po ngayon ng Biyernes at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa Uh, sinabi ni ESCUDERO na pwede daw i-dismiss ng mga senador sa botohan, ano? Pwede daw i-dismiss ng mga senador sa botohan ang impeachment trial uh, with a vote of majority only. O, yun ang sinabi niya. Ibig sabihin, kung majority ay twenty-four sila po yan eh. Ay twelve plus one is uh, thirteen. O, ayan po, thirteen. Ay sasagutin po natin yan. Na hindi po pwede yan, hindi pwede. Pero ang dami ko nang narinig ano, patungkol sa batas naman, hindi pwede. O sa practice, o sa kabutihang asal, yung, yung kwan, yung ano ang tama, ay hindi po pwede talaga yan. Ngayon, ang gagamitin ko po ay itong salita ng Panginoon. Opo. Na hindi pwedeng i-dismiss. Hindi po. Opo. Kalukuhan po yan kung i-dismiss nila agad na walang trial. Kalukuhan po yan. Ah... Uh, Ito nga, sinulat ko dyan, ano, wala po sa hulog, yung nga, kung ano yung righteousness, ano, dapat parati nating hanapin, ano yung righteous o ano ba yung nararapat, o ano ba yung matuwid. Wala sa panuntunan ng Diyos. Hindi po ganyan ang itinuro ng Diyos. Opo, hindi, hindi ganyan eh. Opo, ang itinuro, ang itinuro po ng Diyos ay due process, o yung pakinggan muna ang bawat isa, then decide or give the verdict. Bago verdict. Yan po ano. Wala sa logic o sa common sense. Ayan nga, yan ang, yan ang tinatalakay ng iba, ano. O, walang due process. Ay simple, kung walang hearing, andi walang due process po yan. O, At ano pa ang ano po ang ang due process? Ang due process po ay napakasimple lang. Hear first before judging. Yan po. Kailangan dinggin muna bago ka humusga. Ayan po ano. Whether it is acquittal o or conviction. Ayan po ano. Ah, uh, napakalayo po ng gustong gawin ni ESCUDERO. O isama na rin natin yan si Cayetano kasi ito si Cayetano ay kwan yan eh. Ah, napansin ko yung pananalita niya parang nilalansi lang niya ang mga tao. Opo, nilalansi niya. Pero ang suma total ng nilalakad niya ay para madismiss ang kaso. Yan po, kung pag-aralan niyo po yung yung pinagsasasabi ni Cayetano, wala namang wala namang maintindihan. Pero afterward ay parang nailalagay niya sa isipan ng mga tao na madidismiss. Yun po eh. Yun ang kwan. Palagay ko scripted po yan. Alam na nila ang gagawin nila. Opo, alam nila. Ay abogado yan si Cayetano. Abogado rin ito si Chiz ESCUDERO. Ngayon, alam din nila kung anong ipapagawa nila doon sa mga senador na hindi abogado. Yan. Parang ganun sa ginawa nila kay Pacquiao. Opo. Nung nanalo si Pacquiao na, na senador, ay si Pacquiao ang nagsuggest kasi nga hindi abogado, walang alam sa batas, walang alam sa mga yung mga palatuntunan ng, ng Senado, ay ganun nga ang ginawa. Hindi ba? Siya mismo ang nagtanggal kay, kay De Lima as chairman of the Blue Ribbon Committee, si Kwan. Ayan, dalawa po sila ni Cayetano. Pagkatapos nag, nagsuggest ni Pacquiao, tandang-tanda ko po yan eh, nag-privilege speech si Cayetano. Ayan na. Nagbutuhan na. Tinanggal nila si De Lima. Na hindi po nangyayari yan sa loob ng Senado, hindi po. Kasi yung mga, yung chairmanship, pinag, na, kuwan po yan eh, pinag, pinag-uusapan na po yan eh, ng grupo-grupo ng mga partido. O, o sino ang uupo dito, sinong ilalagay natin dito, ganun po. Pero doon sa ginawa ni, ni Pacquiao, ay kaya nga eh, mangmang po eh, di ba? Mangmang kasi si Pacquiao eh, kaya naluloko nila. At ngayon, palagay ko nagsisisi na rin si Pacquiao. O, ngayon ay ito. Ang sinasabi ko po dito ay Hindi ganyan ang turo ng Panginoon o hindi ganyan ang palatuntunan ng Diyos o hindi ganyan ang habilin ng Diyos. Hindi, hindi ganyan. Na walang hearing tapos i-dismiss. Pero bago ko po ibigay ano, yung mga verse ay hayaan nyo muna na pasalamatan ko po muna ito, yung itong mga sumusubaybay sa atin. Uh, ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jus Salan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure E. Duarte, Yasmin San Juan, Roman de Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, B T Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P O, Cyril Andres, Hermihinil Dogardi, Rubin Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldy Carbonell, Attorney Cielo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Ang sinasabi ko po dito ay mali yung ginagawa ni ESCUDERO at saka yung yan si Cayetano na ang gusto nila ay i-dismiss. Mali po yan. Ito po ano, uh, isi-share ko lang po ito sa inyo, itong mga Bible verse na ito, no? John seven verse fifty-one, ang nagsalita po dito ay si Nicodemus. Yung isang Pariseo po ito eh. Pariseo. Nung kinukondemn nila yung mga Pariseo, grupo sila ng Pariseo, kinukondemn nila yung isang tao na, ayan, grupo nila Jesus Christ yan eh, na, na kinukondemn nila. Oo, yung mga pumapayag doon sa mga panukala ni Jesus Christ, kinukondemn na nila agad. At yun ay mga grupo ng mga Galileo. Yun po ano. Ngayon, ang sabi ngayon ito ni, ni Nicodemus, ito yung pumunta kay Jesus Christ na gabi. Gabi siya pumunta at marami siyang natutunan sa aral o sa turo ni Jesus Christ. Ngayon, tinanong niya yung mga kasama niya mga Pariseo. Tinanong niya. At ito ay hindi po, hindi po ordinary na attorney ito. Mahigit pa rin ito si Nicodemo, mahigit pa ito sa Supreme Court. Mahigit pa ito. Kasi ang Supreme Court, kulang yan sa aral ng kwan eh. Yung mga members dyan, kulang po sa aral ng Panginoon. Pero ito mga Pariseo, alam nila ang batas at may aral pa sila ng Diyos. Yun po. Kaya ang Pariseo po ay mahigit pa sa Supreme Court yan. Kung, kung sa qualification po, may aral sila eh ng, ng salita ng Diyos. Pero ang binanggit niya dito ay, does our law, sabi niya, kasi nga kinukondemn nila yung mga, mga Galileans eh, yung mga supporter ni Jesus Christ, at maaring pati si Jesus Christ kinukondemn din nila, no? Does our law condemn a man without first hearing him to find out what he has been doing? Yan po ang sabi ni Juan eh. Ay hindi nila masagutan ito. Oh, does our law, sabi ni Nicodemo, o ang tanong ni Nicodemo doon sa mga Kaparehas niyang Pariseo, does our law condemn a man without first hearing him to find out what he is doing? Ayan po, napakasimple po, hindi ba? Nasa Biblia po yan. Hindi po masagutan ng mga Pariseo yan. Kasi alam nila mali yun eh. Mali eh, na ikukundi mo yung isang tao o kung ano man yan, ikukumbik mo yan o ia-acquit mo yan na hindi naghihiring, mali. Ay lalo na itong i-dismiss. Mas lalo na po yan. Grabe po yan. Yang dismissal. Ang ibig sabihin yan, uy, yung nag, nagsakdal dyan, walang kwentang tao yan. Dismiss na natin yan. Yun po ang ibig sabihin yan eh, na walang hearing. <laughs> Ano? Ganun po ang ibig sabihin yan. Yung mga nagsampa ng kaso, yung mga prosecutor, mga walang kwentang tao. K- kasi nga i-dismiss agad eh. Oh. Pero alam ko yan, mga binayaran yan. Itong, itong mga senador na ito, o kaya tumatanggap sila ng pabor, o kaya marami na silang pabor ang natanggap noon, kaya ganyan. Hindi mo na talaga makuan, hindi, eh, wala nang konsensya, wala na yung ano yung righteousness o ano yung nakasaad sa batas, na ang nakasaad sa konstitusyon ay immediately ay mag-hearing o mag-trial. Trial will will proceed. Kahit na nga wala na yung kwan eh, tanggalin na nga natin yung kwan eh, yung forthwith proceed eh, ay yung forthwith. Tanggalin na natin yan. Ang nakasaad po sa sa kwan, sa konstitusyon, trial will proceed. Ay ito, i-dismiss nila eh. Adi kalukuhan po yan, hindi ba? Yan nga, malamang yan, ang, ang kasagutan dyan ay binayaran sila o kaya marami silang pabor na nakuha o makukuha pa. Maaring pinangakuan, ganyan. Diretsahan na po tayo dito. Hindi, si, hindi nila ilalagay ang kanilang pangalan sa alanganin, lalo na ganyan. Marami na ang civil society na umaangal dyan. At palagay ko nga kung ipipilit nila ngayon yan, pati yung mga tahimik na tao, lalahok na dyan. Lalahok dyan. Maliit lang pa, maliit lang po yung Senado. Maliit lang po yan. Kayang ikwan yan ng, ng, ng mga tao. Yung barikadahan. Kayang-kaya yan. Deuteronomy chapter one, ito po ang matindi na parati kong ginagamit.
Deuteronomy chapter one verse sixteen hanggang seventeen. Ito po, nakasaad po dito, papaano umakto ng tama ang isang hurado o ang isang mahistrado. Ito po ano, panahon pa po ni Moses ito. Nakasulat na yan. At dito po, alam nyo po ang batas natin, galing po yan eh sa, sa batas ng Diyos eh. Oh. Ito ang kinukopya. Oh, o ito ang nakalagay din sa batas natin o sa konstitusyon o kung ano man yang panukala na darating sa ibang, sa makabagong panahon. Dito sila, hindi sila, hindi sila lilihis dito. Ito po, babasahin ko po ano, para maintindihan po natin ano. Then I commanded your judges at that time, saying, hear the cases between your brother and judge righteously between a man and his brother or the stranger who is within him. Ayan po ano. Uh, ang nakasulat po dito, and judge righteously. Ayan po ano, and judge righteously. O, kung ano man yung kaso na inihain sa inyo. You shall not show partiality. O, ayan po eh. Hindi ba? Huwag kang kikiling in your judgment. Sabi dito, you shall not show partiality in judgment. You shall hear the small as well as the great. Pakinggan mo, kahit na yan ay mahirap o mayaman na tao. Pakinggan mo yan, parihas. O, you shall not be afraid of any man's presence. O, ayan eh, hindi ba? Nakasulat pala yan sa Biblia. Huwag kang matakot sa presensya ng sino bang tao dyan. Ay, aywan ko ba? Bakit natatakot ito si ESCUDERO at saka, at saka yan sila, si, si Cayetano. Natatakot sila sa presence ni Sara Duterte dyan sa, dyan sa Senado o dyan sa impeachment court. Ayaw nilang ituloy. Huwag kayong matakot, sabi po ng Panginoon, sa presence ng kahit na sinong tao. Kasi nga hurado kayo eh. Oh. Ay kung matatakot kayo, ay hubarin nyo ang iyong ang, ang inyong abito. Oh, hubarin nyo ang inyong yan, yang yang robe yan eh, hindi ba? Oh. Kung natatakot kayo. Oh. For the judgment is God. Ay ito po ano, I-explain kong maigi ito. Matagal ko itong pinag-aralan eh, pero ngayon ay kabisado ko na. For the judgment is God. Yung judgment nyo ay galing sa Panginoon. Yun po. O kaya yung judgment nyo ay Panginoon. Yan po. Matagal kong pinag-aralan, ngayon ay kabisado ko na. Ah, sinabihan po kasi ng Diyos ang mga judges na you are gods. Sinabihan, dito po sinabi yan sa panahon ni Moses at binanggit ulit yan ni Jesus Christ nung, nung, nung kinakalaban siya ng mga Parisiyo. Kinakalaban siya kasi eh. Ngayon, ang sabi ng mga Parisiyo sa kanya, kay Jesus Christ, kay Jesus Christ, here you are again. You, you claiming to be God or equal with God. Your testimony is not valid, sabi niya. O, na, nabubwisit kasi ang mga Parisiyo na bakit ganun ang sinasabi ni Jesus Christ? O, na siya ay anak ng Diyos, o isinugo siya ng Diyos, o siya ay nanggaling sa Diyos. Lahat yun ayaw nilang marinig. Kasi nga, ang suma total yan, sabi nila, you claim to be God or equal with God. Oh. Ay ano po ang, ang sagot ni Jesus Christ? Pinaghalo-halo ko po yan para maintindihan ko, ito nakasulat dito na, for the judgment is God's. Ngayon, ang sabi po ni Jesus Christ, ah, nagagalit kayo, sabi niya, kung sabihin ko na ako ay anak ng Diyos o nanggaling ako sa Diyos o ang nagsugo sa akin ay Diyos, nagagalit kayo. Eh kayo, sabi ni Jesus Christ, hindi ba sinabihan kayo na kayo ay mga Diyos? O, sinabihan kayong ganyan. And the scripture cannot be broken, sabi niya. O, doon ko hinanap ito na yun nga, yung may <laughs> sinabi pala na ganun. O, saan yan? Yung nga decision nila, parang Diyos yan. Ang presidente, hindi pwedeng magpakulong. Hindi pwede. Ang judge lang, na yan ay karapatan lang ng Diyos yan. Yang halimbawa, sabihin ng judge na ikulong yan, ikukulong yan. Kung sinabi ng, ng judge na palayain yan, ayan nga, i-dismiss nila eh. I-dismiss yan. The decision is God's. Ayan po. Pero alam ko, hindi ako natatakot yan sa ganyan. Kasi pagbabayaran din nila yan eh. Pag alam nila na mali yung ginawa nila, after a while, maswerte po tayo, ano, kung buhay pa tayo, makita natin na pagbabayaran nila yan. Kasi nga, the decision is God's. Para maintindihan nyo lang, ano, Ngayon, the case that is too hard for you, bring it to me, sabi po ng Diyos. The case that is too hard for you to decide, bring it to me, sabi ng Panginoon, and I will hear it. Ayan po. Oh, ay ito, bakit? Nahihirapan ba ito si ESCUDERO at saka si, si Cayetano na magdesisyon dahil nga siguro malaki ang bayad sa kanila? Ay, bring it to God. Hindi ba? Ay, kaya nga lang, ay wala na eh. Wala na. Eh, ako hindi ko na ini-expect yan. Pero nga, kahit na anong gawin nila, kung alam nila na mali yan, at alam ko mali yan ginagawa nila, nalalaman nila yan, parurusahan sila ng Panginoon dyan. Ako, hindi ako natatakot yan kasi nga, pangako po ng Panginoon yan eh. I will repay. Sabi po ng Panginoon. Do not take revenge, my friend. Sabi po ng Panginoon. Vengeance is mine. I will repay. So, manalig po tayo dyan. Parurusahan sila dyan. Oh. Proverbs eighteen thirteen, he who answers a matter before he hears it, it is folly and shame to him. Oh. Kung sino daw yung nag-a-answer na hindi pa naririnig yung kung ano, <laughs> kung ano yung sinasabi is a folly. May, may nangyayari po na ganyan, ano, hindi pa tapos yung questioner o ay sumasagot na. Ayan po ang gusto nila. Ano po ang tawag dyan ng Panginoon? Kasi nga ay kwan ito eh. Biblia po ito eh. Ulul. Yang puli, ulul yan eh. And shame to him. Ayan po, ano? He who answers a matter before he hears, ay gusto kasi nila wala nang hearing eh. O, ah, pero ang, ang sasabihin nila, dismiss. Hindi ba? O, dismiss. O, <laughs> di ba? I-dismiss nila ay folly, sabi po ng Panginoon, at shame to him. Ayan po ano. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. Pero huwag niyo pong kalimutan, ang desisyon nila ay Diyos. Ayan po. Kaya mabigat po yan eh. Mabigat po yan. Pero hindi natin alam kung ang, ang Panginoon ay magbigay sa kalooban ng mga tao na magwilga. Hindi natin alam yan, ano? O kaya lahat ng tao ay magrevolusyon na. Kasi nga sa nakikita nila, nasa Panginoon po yan. At pagbabayarin sila yan. Pero alam ko kung ano man ang mangyari dyan, pagbabayaran nila yan. Lalo na kung marami na ang umiiyak, ang umaangal o naiinis o nagtatanong. Marami na po eh. Bakit ganyan sila? O, ayaw nila mag-hearing, i-dismiss nila. Ay, mali po yan. At yan po ano, pinaliwanag ko na Inaasahan ko po sa ating pakikinig ay nakakakuha po tayo ng, ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.